Okay guys, welcome back again dito sa ating channel na Bulacan Coins Buyer T V, at sa videong ito ay atin pag-uusapan ang isa sa pinakamahal na ten peso coin na aking patuloy na binibili. At ito po yan mga kabarya. Bali ang ten peso na hinahanap natin ay may dalawang klase mga kabarya. Dalawang klase sa hard to find ang hinahanap natin at binibili natin ito sa halagang two thousand up to three thousand pesos. Depende ito sa kondisyon ng barya na inyong makikita. So ito mga kabarya, meron tayong example dito na nakalagay sa coin capsule na ating nabili sa ating maswerteng subscriber na nakakita ng ganitong klaseng barya. At isa ito sa mahirap hanapin dahil ito ay hard to find. Bibihira lamang ang nakakakita nito mga kabarya. Kaya maswerte ka kapag nakakita ka ng ganitong klaseng ten peso coin. Ito mga kabarya yung isang klase na ten peso na ating hinahanap at binibili sa halagang two thousand up to three thousand pesos. Ito mga kabarya ang tinatawag na ten peso coin na may taong two thousand seven at talaga namang isa ito sa hard to find na ating patuloy na binibili. At marami nga ang nagsasabi na meron sila ng ganitong klaseng ten peso. Oo, maraming ten peso kayo na hinahawakan, pero hindi nyo pa ito na-check kung talagang legit na two thousand seven. Ito ang hinahanap ko, two thousand seven mga kabarya, isa sa hard to find coin na patuloy nating binibili. Kaya kung meron po kayo nito, i-message nyo lamang po ako sa ating Facebook page na Bulacan Coins Buyer T V mga kabarya. Maraming salamat po. At hindi lang yan mga kabarya, dahil marami pa tayong iba't ibang klaseng hard to find coins na ipapakita sa inyo. At ito yung mga binibili natin at patuloy na hinahanap sa mga baryang aking mababanggit. Okay, simulan po natin dito sa ating ten peso. Ang ten peso ay may dalawang klaseng hard to find. Ito po yung tinatawag na year two thousand seven at ang isa naman ay year two thousand nine. Sa one peso naman ay meron ding hard to find. Ito yung tinatawag na year two thousand five. Sa five peso coin meron din tayong hinahanap at patuloy na binibili. At ito naman ay yung year two thousand six. At sa twenty-five centimo na kulay yellow, mayroon din tayong hinahanap dyan. Year two thousand six din. At ito ay isa sa pinakamahal na barya na aking patuloy na binibili.
At sa twenty-five sentimo naman na kulay white o N G C series, may hinahanap din tayo. Ito yung year two thousand seventeen at, uh, isa na rin ito sa mga hard to find. So lahat ng aking mga nabanggit ay mga hard to find mga kabarya. Kung meron po kayo makikita sa inyong mga alkansya o kaya nasusukli sa inyo, ay huwag po kayo magdadalawang isip na mag-message sa ating Facebook page na Bulacan Coins Buyer T V. At marami pa tayong mga barya na i-review. At abangan nyo lamang po yung ating mga susunod na bibilhin, mapa hard to find man yan o semi hard to find. Maraming salamat po.